Oh my God.
So, dito tayo sa... Ang daming evacuees dito sa ilang.
Grabe ang iniwanan ng bagyo, no?
Ayan, oh, grabe. Nakakalungkot.
Oh no, that is what they all say when they see me pouring some more. Oh, oh, think it's empty again. Better fill it up before I go.
Yan guys, hello! Welcome back to my channel!
Ay, tayo pala to.
Ay, hindi ako mag-makeup tutorial ngayon. Hindi rin tayo mag-makeup ngayon. Hindi rin tayo magmamamasyal. So, uh, meron tayong gagawin na ano to eh, mission. Yung mission natin ngayon, pupunta kami dun sa kapwa naming makeup artist na nasalanta ng bagyo dito sa may Marikina. So ngayon, pupunta kami ng Taguig para uh, kunin yung mga donations pa doon, yung mga damit, yung mga kumot, ganon. So guys, para sa kaalaman po ng lahat, kami po ay hindi humingi ng monetary donation, kundi ang hiningi lang namin ay mga uh, damit. Ayan, kasi mahirap nga naman yung nasa ano ka na, nasa evacuation site ka na, wala ka pang damit, tapos yung mga damit nila doon, mga ano na, uh, ano ba tawag doon? Putik-putik. Oo, so nakakaawa sila doon. Uh, many thanks to Hannah, tapos yan kay Del, kay Sofia, and uh, the, kay dito kay si Cecil. Ayan.
Nakatala ba tayo?
Oo, ayan. So finally, nandito na tayo malapit kila Hannah. Ay, si Delo. <laughs> Yeah, so finally we are right here sa bahay ni Hannah. Ito si Delo. Ayan.
Opo.
Hi, Thea. Ito si Thea.
I, ano mo na lang.
Ito si Inchik Liit. Ito si Hannah. So, hi. So, ito yung mga, ano, mga damit na dadalhin namin sa Marikina. Ayan. Long time no see. <laughs> Ayan.
Pass mo namin. Dito si Tony, oh, buntis.
Pupunta na kami sa Marikina. Ito si si Tony.
Yung kasama.
<laughs> So, hindi siya kasama.
Tony.
<laughs> Ang mga bagets.
Toni Gonzaga.
Hi.
Ayun si Marian. Sino Marian? Marian Defensor de Santiago.
<laughs> So, tara na.
Tara na, let's go!
Tara na, let's go. Bye-bye!
Bye! Thank you, Ana! Kanya-kanya na.
Oh. Ayan. Papunta na kami, guys. Ayan, nakikikotse kami.
Sana all may kotse.
Nanghiram lang kami ng kotse.
Ay, nanghiram lang.
<laughs> So, yun, ito yung ano, tinatawag naming uh, Glam Pilipinas Bayanihan. Ito lang yung, kung ano yung makikita nyo dito, ito ay hindi po, hindi po kami nahingi ng pera o ng monetary uh, donations sa iba. So, kami-kami lang po ito. Ayan.
Kaya lang na kaya namin.
With the effort of Del Morales. Ayan. Guys, subscribe nyo yung ano niya, yung channel niya.
Del Morales.
Ayan. Del Morales. Hanapin niyo sa YouTube. And uh, si si Cecil, ayan.
Hahanapin niyo rin ako sa YouTube channel.
<laughs> So, hanapin niyo sa Facebook.
Hanapin niyo siya sa Facebook.
Ayan. Siya yung nagbebenta ng mga Mary Kay. Legit na legit na seller yan.
Hanapin niyo yung YouTube channel ko. Wala akong YouTube channel.
Actually, ito si Denzel, first time namin mamimit to. So, syempre, chat-chat lang. Yan.
Tsaka si ano, si Mark.
See you later.
See you later, guys! Come back to!
Sabi si Del, hindi daw bagay sa kanya <laughs> maging
<laughs> Ang hirap, ang hirap maging mahirap.
Ayoko sa masikip.
Hindi ako bag, hindi ako bagay maging mahirap po. Diyos ko. Charot! <laughs> Kala mo sabi sa mga.
Ayaw niya ng masikip. Ayaw niya ng...
Ayoko nang masikip. Gusto ko maluwag.
<laughs> So, ayun. Papunta na kami sa may Marikina. Natatanaw ko ng S M Marikina.
Ano yan, ini-edit? Dinudugtong-dugtong mo lang siya.
Oo, dinudugtong-dugtong namin.
Sorry. <laughs>
Ay, okay lang. Ayan. Uh,
Hi! Welcome back to my channel!
Hi, Glamis! Hi, Glamis!
Hi, mga
Glamom.
Ay, Glamoms pala.
ka-glam!
Ako nga pala nag, sa, nag, ano.
Siya, siya nag-ano ng Glamom.
Ah, ah. Glamoms! Mga maming mahilig mag-glam.
Pero kung...
So, Glamoms! Ganun.
So, ito na siya. Nasa ano na tayo? River. Ang daming basura.
Yeah, daming bas.
Ito na ang ilog. Yeah, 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 yeah.
Ano?
So, ayan na siya.
Ilokina. Charot.
Hello, oh my God.
So, dito tayo sa... Ang daming evacuees dito sa ilalim na. Ah, grabe pala, oh.
Wala.
Ayan, oh.
Putik pa nga din eh. Oh my God.
Oh my goodness. Ayan na siya. Pasig na. Ay, ano na kasi siya?
Ma, pumasok na kami sa Marikina.
Marikina na siya. Sa pa-riverbank sa kabila.
Yeah.
Kasi S M Marikina. Ayun.
S M City Marikina.
So, ito, ang bagal niya. Siguro magbibigay din to ng...
Ito.
Grabe ang iniwanan ng bagyo, no?
Ayan, oh, grabe.
Oh.
Ano, entrance. Ah, hindi, sa ano lang yan, sa riverbanks.
Entrance.
Sarado ang riverbank. So, yun din, isa pa yun. Siguro ang daming lumubog na mga negosyo. So, ito na yung riverbanks, yung Pasig. Kaya Pasig.
Marikina Riverbank.
Marikina Riverbank.
Kamusta naman mga V? Hi kababayot! Kababayan nating bayot! Charot.
<laughs> At soon, gagawa na rin ako ng channel. Charot!
Oo.
<laughs> Hindi, joke lang yun.
Oh, yan ah. Tandaan nyo yan ah.
<laughs> Masarap na ano lang ako, naggaganyan lang ako.
Yan, subscribe nyo to.
Subscribe niyo si B.
Malapit na ba tayo, sis?
Malapit na.
We're almost there.
We're almost there, there, there.
Grabe, no? Ito ba, ilabo? Putik. So guys, putik-putik yung mga daan dito.
Mabuti na lang, meron akong dalang ibang tsinelas.
Parang ang ganda sana yun. Parang ang ganda niya sa
Napansin nyo na kada lumulubog, every ten years, mahigit, no?
Mm-mm. Mm-mm. ten years.
May pagitan din, pero nakakalungkot pa rin kahit medyo matagal.
Tingnan mo.
Ay, may mga nagtitinda na ulit.
Yung loob dapat ng riverbanks, makita mo, dahan-dahan. Ang madilim.
Yeah, may nagtitinda na ulit.
Pero yung riverbanks, oh, sarado siya.
Diba? Laban lang.
Ay, nililinis nila yung ibang ano.
Laban lang talaga.
Siguro nilinis talaga nila.
Nililinis na nila yung mga paninda nila.
Or baka yung iba.
Guys, malapit na kami sa aming destinasyon.
We're almost there.
So, babalik kami pagka nakarating na kami. Guys, papasok kami dito sa Robinson. Robinson Graceland. May bibili lang kami. Ayan, so bibili muna kami dito ng ano, ng mga uh, delata, noodles, yan. Pero konti lang, syempre. Grocery! Para sa ating mahal na mga co-makeup artist.
So,
Kape. <laughs>
kape. Kape.
Sana all mahal. Sana all mahal.
So, check out na.
So, hindi naman marami. Yung kaya lang natin.
Yung kaya lang natin.
Makatulong lang.
So, dito na po kami nagpacking sa loob ng sasakyan.
Tama yung mga ano natin.
My noodles, noodles, and then biscuit. And then don't forget the coffee.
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 Sana all my coffee. Yung mata ko, tingnan mo, tingnan mo.
Pabili pong yelo. Oh, dito na kami.
Ah, nag, ano, nag-defrost.
Andito, andito na kami kay, sa tinutuluyan ni Denzel.
Nag-defrost kami sa tita niya.
Sa tita niya.
Hindi kami tao.
Diyosa kami. Diyosa.
Ayun na siya.
Grabe, hindi nagbabasa ng... Hindi nagbabasa ng ano. Halika na.
Hello po. Hi!
Hi!
Welcome to my vlog! So, nandito kami kay Denzel. Magbibigay ng ayuda.
Ayun, hello guys!
Are you the mess?
Ayuda, miss. Kumusta, kumusta yung naging experience mo dun sa baha, sa bagyo?
Ano,
Lahat-lahat from ano, simula nung gabi na nag-aano, na ulan ng ulan.
nung time na po yun talaga, actually, tulog pa kami nung time na bumabaha nun. Eh, dun na nagulat na lang po kami, nagsisigawan na nga po na, hala, andyan na daw po yung tubig dun sa may Bulelak malapit po. Then, yun nga, da, nataranta po kami, yung ibang gamit ko po ng pang-makeup ko po, ganyan, yung mga gamit ko po sa school, and yung mga ga- damit ko talaga sa bahay. As in, lahat po talaga na wash out sa bilis po ng pag-angat po talaga ng tubig.
Anong, anong naramdaman mo, pakiramdam,
Okay naman.
Ayun,
yung ganyan yung nangyari sa'yo?
ayun po, sobrang nakakapanlumo kasi nga po, nakakalungkot kasi yung moment na alam kong hindi ko ma-experience ulit, nangyari na naman kasi nga na, ayun. Ewan ko madam.
Naiiyak. <laughs> Naiiyak siya. <laughs> Don't cry, naiiyak din ako. Naiiyak. It's okay, it's okay. Andito kami. Andito kami.
Yung umiyak pero madam, tatatagan ko lang ako ng loob.
Oo. Babangon, babangon din kayo.
Yes, madam.
Babangon naman
Salamat po talaga.
Babangon tayo.
<laughs>
tayo.
Uy, bawal lumabas.
<laughs>
Eh, wala kayong face mask.
Ayan.
Ayan, thank you so much talaga, madam.
So, bayaan mo.
Sobra.
Ito, ito lang yung nakayanan namin.
So, ayun na, Glamis. Hello, Glam Pilipinas!
Yes! Thank you so much, Glam Pilipinas, for giving this. Salamat po talaga sa inyo.
Walang ano man.
Hindi ko po in-expect itong blessings na ito sa inyo. Salamat po talaga.
Ayan. So, magpakatatag ka. Kaya mo yan, ha.
Be strong, babawi tayo.
Yes.
Yes, babawi tayo.
Ayun nga, naubusan siya ng gamit. Onti pa lang nabibigay naming makeup.
Oh.
Baka naman, kasi ayun
Yes.
Sala-
yung source of income niya. Baka naman para sa lahat ng mga makeup artist na may mga sobra-sobra dyan.
Oh.
Tools, especially tools.
Yes.
Makeup brushes, tapos sponge. Baka naman, guys.
Hindi masasayang ang inyong donation. Katulad niya, pinakita namin na nag-distribute kami, na kami-kami pa lang to, ah. What more kung marami pa kayong mag na um, tutulong sa amin na magdo-donate. Kahit sa monetary, marami tayong matutulungan.
Salamat po talaga sa inyong lahat, sa mga tulong niyo po.
Walang ano man. Group hug.
Nakakaano naman, nakaka-touch. Diba? So, mission accomplished na kami sa unang location.
Sa unang location.
Doon, proceed na kami sa may Concepcion.
Be. Be.
Kala ko kung sino tinatawag ako. <laughs>
Pero lang. <laughs>
Be, bero lang.
Hindi, eh ano na lang natin siya.
Sobra. Naiyak ako kay Denzel.
Nakakaiyak. Hindi ko nga siya pinakinggan kasi baka umiyak din ako eh. Baka mamaya bumaha na naman dyan ng luha.
<laughs>
Chareng. Baka bumaha ng luha. There, sa second location.
Yes, sa Concepcion Elementary.
After na ito, magpapasanggip si Madam Cecil.
<laughs>
Kami naman yung maaayudahan. Charot.
Kita ba yun? Ayun. Oh.
Hi mga B! Welcome back to my YouTube channel!
<laughs> Baliw.
Kamusta na mga B?
Kaya, naantay na lang namin yung ano, yung isang pagbibigyan namin. Pero mas masarap sana kung marami talagang natutulungan, ano? Mas marami. Mas marami donation, mas marami matutulungan.
Kaso konti lang po kami nagtutulong-tulong para makalikom ng kemerot barurot para ipa-donate sa mga...
Totoo. Tapos sarili pa namin mga, ano yan, mga bulsa.
Yes.
Ayan guys, so nandito na kami kay, ano, kay Mark Joseph, yung isa sa mga makeup
Ayan guys.
Hindi na nga yan, seryoso yan.
artist na kasama namin sa industriya.
Ah? Ano to?
Parang jewelry talaga siya.
So, gusto ko lang ikwento mo yung experience mo, yung nararamdaman mo as nung time na binaha kayo and as of the moment, and yung
Ay, sorry. Or pang-display lang.
Ano ba yung pang-display mo dito?
experience mo sa evacuation area.
Siguro po ano, nasanay na ako sa ano, kasi nung last year din, binaha kami yung habagat. So ayun, medyo hindi, hindi rin namin in-expect na ganoon kataas yung baha.
Kaya hindi kami nakapag-empake ng gamit. Tapos dito naman po sa ano, evacuation area dito sa C E S, Concepcion Integrated School, ano, napansin ko lang yung social distancing, yung mga health protocols hindi na masyadong na ano,
Mm.
Ang susunod.
nasusunod. Kasi po dun kada classroom yung yung facilities may ano, umaabot sila ng ano, limang family.
Mm. So, okay naman kayo dyan.
Okay naman.
Ano nararamdaman mo ngayon? Wala. <laughs> Naiiyak ka din. <laughs> Naiiyak ka din. Actually, galing na galing na kami dun sa isang event. So, pagpasensyahan mo na yung ano namin. Nakayanan namin kasi ito ay ano lang namin, amin, sa amin lang talaga yan na sariling bulsa namin.
Oo, galing lang sa ano.
Tapos ito pa, meron pang mga gamit sa likod, mga, mga damit.
Tapos nandun pa yung mga gamit sa likod. Tapos eto freebies, baka, baka bet mo. <laughs>
<laughs> Mga damit. Ayan si Del. Nakilala si Del.
Hello, Del.
Si Ceci, si, si Cecil.
Hi! Hello.
Ayan. So kami yung ano ng ano, Glam Pilipinas.
Sa Glam Pilipinas.
Ayan. So ito yung mga ano namin, mission namin pag kami mga sako na ganyan. So inuumpisahan ko na part ng organization. So tulungan ka na namin magdala.
Salamat.
Meron po kasi may kasasamang palaboy. Del! <laughs>
Okay ka lang. Kamusta naman ang ko?
Pasensya ka na doon sa nakayanan namin na. Ayun.
Thank you po sa lahat. Saka po sa mga viewers and supporters po ni Ate Lena. Sana po suportahan niyo po siya lagi at sana marami pa po siyang matulungan kagaya ko po na nasalanta ng Bagyong Julian.
Ayun. Sige.
Stay strong, baby girl.
Yes.
Makakabawi din tayo.
Stay strong, ha? Stay strong.
Oo. So, ayun. Tapos na kami. Nakakaiyak.
Mm-mm, nakakaiyak.
Ang swerte, ang swerte pa din talaga namin na ganon, hindi kami yung ah, okay naman.
Mm.
Basta nakatulong kami, ang sarap sa pakiramdam.
Yeah.
Nakakaano lang na
Makita yung sitwasyon.
sitwasyon totoo.
Mm-mm. Yung realidad. At saka sana guys, yung kung nananawagan kami, ah, tulungan nyo rin kami na makapag, ano, makapagbigay ng donation.
Yes.
Marami naman mapupuntahan na maganda yun. <laughs> Naiyak ako talaga.
Oo. Hindi para <clears throat> hindi para sa amin, para naman sa mga kababayan nating nangangailangan din.
<laughs> Oo, lalo na ngayon.
Yan.
Ayun, punta na kami sa kotse. So, mission accomplished!
Ah, mission accomplished. Keep on supporting Ma'am Lena, Ma'am Lena Monte Alto. Please subscribe na sa YouTube channel niya at saka manood kayo ng mga vlogs niya. Pati sa channel ko, Del Morales. Salamat guys. God bless. Pauwi na kami.
Pauwi na kami!
Yeah, thank you. Love you all.
Thank you kay Hana. And syempre, sa mga nakasama ko ngayon sa Glam Pilipinas family. Ayan, ah, nagtulong-tulong ang team Nagtulong-tulong ang Timang para makapagbigay ng tulong kahit konti doon sa abot ng aming makakaya.
Glam Pilipinas.
So guys, please, um, uh, pwede kayong kumontak sa akin, magbigay ng donation, monetary. Mas mahalaga kasi ngayon yung food. And syempre, kung meron kayong mga uh, natatabi dyan na extra na kumot, uh, blanket, ayan. I-ano nyo na rin, donate nyo na rin.
Iba kasi yung kumot sa blanket.
Magkaiba kasi yung kumot sa blanket, ha, guys, ha.
Yung kumot Tagalog. Yung blanket English.
<laughs>
Kaya, oo.
Tandaan nyo yan.
Ang laki ng pinagkaiba nun.
<laughs> Ang laki spelling pa lang.
Naka, banig kasi. Kumot or banig. Pwedeng panlatag.
Oo, kumot or banig, ganyan panlatag.
Ganun. Yung kumot daw kasi, pang nilalamig. Yung blanket, pwedeng pang sapin. Ay, okay na tayo. Ayun talaga yung ano nun.
<laughs> Yun yung paliwanag nun.
Difference. Ayun ang differences nun.
Oo. <laughs> Yan guys. Um, mission accomplished. So, kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe.
Subscribe!
And ring the bell button.
Yes.
And hit the bell button!
See you next time. Bye-bye.